Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, nagkaisa ang miyembro ng, uh, ng Kongreso at Senado na sa panawagan nila na dapat uh, alisin na ni President Bongbong Marcos or iparesign na or tanggalin na sa pwesto itong si uh, uh, Philippine Charity, Charity Sweepstakes Office Chairman na si Mel Robles. And I support this move. Uh, in fact, uh, gumawa rin tayo ng sarili natin panawagan kay Presidente Bongbong Marcos noon. Dahil uh, ang dami na talaga nangyayari dito, unexplainable dito sa P C S O, at nadadrag na rin ulit dito si First Lady Liza Araneta Marcos na siya daw talaga ang may pakana sa lahat ng ito. Kasi if you if you analyze the the alleged uh, corruption happening dito sa sa P C S O, mukhang uh, mukhang uh, uh, very brazen kung totoo man itong mga katiwalian di, di umano dito, na very brazen itong ginagawa ni uh, ni uh, Mel Robles, na parang lumalabas meron talaga siyang uh, backer sa likuran niya. I mean, uh, kasi very scandalously high yung mga amount na involved dito. Uh, we can or only uh, imagine uh, magkano ang kumikita dito na mga, na mga involved sa katiwalian na ito. Uh, in fact, uh, uh, yung mga yung nanalo, yung inamin nila na edited video, forty-three to forty-six million, mataas na yun. And yet, uh, hindi pa sila kontento doon. Ngayon, no, one after the other, mga half a billion, half a billion na, six hundred, five hundred million, ang araw-araw na nanalo. So, kumbaga, kuwan na yan, seryoso na talaga, <laughs> hindi na yan, hindi na yan biro. Pagkatapos, uh, hindi pareho noon na hinahayaan yung, yung P C S O na lumaki ang pera by the day, yung pot money. Ngayon, sila mismo nagpapalaki ng pera, nagdadagdag sa pot money, parang yung winner, tiba-tiba, billion, multi-billionaire or almost billionaire kaagad. Kasi kung twice ka ba <laughs> naman mana, mananalo ng six hundred at saka five hundred. So, mukhang uh, this goes beyond the level of, uh, of Mel Robles. Baka meron nga talagang uh, nasa higher authority. Uh, baka meron nga talaga sa Malacanang. So, the, the name and reputation of uh, or credibility of former or of uh, First Lady Liza Araneta Marcos and even President Marcos himself is on the line. Nasisira na po dahil dito. In fact, uh, ginagamit na rin pati ng mga Duterte vloggers at uh, Duterte media itong issue na ito to erode, para sirain yung credibility na ng uh, presidente at ng administrasyon niya. In fact, uh, uh, even sa Kongreso, itong uh, si uh, Surigao del Norte, second District Congressman na si Robert Ace Barbers ay sinabi na dapat mag-resign na si Mel Robles out of delicadeza. At uh, uh, sabi niya, ma- ma- yung mga nangyayari dito, hindi na talaga kapani-paniwala. Highly, sabi niya, highly improbable and doubtful winnings sa lottery. Sabi niya, public office is a public trust. When people have lost their trust in you, delicadeza at the very least should drive you to resign. So, dapat talaga mag-resign na talaga ito si Mel Robles. Uh, sabi nga niya na nabisto talaga yung mga tao na yung to- totoo yung mga chismis-chismis, yung inamin misto, mismo ni Mel Robles na na inedit nila yung yung uh, yung photo at uh, we explained to you earlier, halata talaga hindi lang mukha as claimed by Mel Robles. Pang, kumbaga parang buong buong picture ng winner ay inedit. Kumbaga hindi talaga damit, pati leeg, pati sombrero, pati face mask, pati buhok na ginawang blonde. So in-explain natin yan in our earlier vlog. So, uh, and uh, as in reaction sa admission ni Mel Robles na inedit nila yung mukha lang daw doon sa hearing uh, last week uh, uh, led by uh, Senator Raffy Tulfo. Sabi nga ni Barbers in, re- in reacting to that, the result was both disastrous and hilarious. Instead of allaying those fears and rumors of fake winners, he succeeded in creating a conflagration. Was what used to be confined to the Mariteses is now a full-blown scandal exploding in his face that nothing less than his removal or G as G M or resignation could put up the fire. Sabi niya, dahil sa hearing na yun, yung mga yung mga marimarites lang na peke yung mga winner ng ng mga big lottery win uh, prizes ay uh, lumabas na hindi lang nakakatuwa kundi nakaka-damaging rin talaga kay kay uh, kay Mel Robles at saka sa P C S O. So sabi niya, uh, full-blown scandal na ito na dapat talaga na na uh, maging dahilan para mag-resign na si Robles. Sabi niya, in fact, sa simula pa lang ng termino ni Robles, katuwa-tuwa na na at uh, pinagtawanan tayo ng buong mundo na na four hundred thirty-three katao nanalo iisang numero ng two hundred thirty-six million. Sabi nga niya, eh, at five hundred thousand kada tao, siguro ito yung mga vloggers na tumutulong sa kanila. <laughs> Ito yung bayad sa kanila. So, sabi niya, imposible ito. We vlog about this earlier at sinabi ko nga, baka uh, umapir sa kanila si ang guardian angel, si Angel Gabriel, na umapir rin kay Virgin Mary to say that she's pregnant at uh, uh, she will be bearing this uh, the Son of God. Sabi natin, umapir rin si Angel Gabriel sa four hundred thirty-three katao para iisang numero ang ang ibebet nila. So obviously, hindi pa kontento ang uh, ang kwan, ang uh, sindikato doon, mas dinagdagan pa nila yung uh, yung katiwalian. Kaya kahit si uh, dito sa mga half a, half a billion, half a billion winning. Kaya no wonder kahit si Senator Imee Marcos ay nanawagan na sa Guinness Book of World Record na pumasok na sa bansa para ilagay itong uh, mga daily winning sa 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 kasi sabi niya uh, uh, ang dami na daw tao na nananalo in just uh, six months since uh, pumasok si Mel Robles at uh, or, or in the first months na or one, one year na ata or uh, so uh, yun daw nanalo ng yun daw four hundred thirty-three katao na nanalo ng uh, ng uh, ng uh, uh, two hundred thirty-six million, dapat daw ipasok daw ng Guinness Book of World Record na kasi mathematically improbable uh, yun, dapat daw nasa record na daw ng Guinness yun. Sa ila, sabi niya, kailangan malaman ng Guinness ito. Sobrang galing eh. Tayo na ata ang may pinakamaraming nanalo sa loob ng isang taon. So hindi lang yun, yung sa two hundred plus, kundi yung nananalo over over the the past uh, uh, months na nandyan si Robles sa P C S O. Uh, sabi niya, di malaman kung matatawa ka, mainis o matatakot. Per six months, four hundred thirty-three na ang nanalo sa isang lotto draw na multiples of nine pa ang lumabas. Ngayon, halos araw-araw. So halos araw-araw na half six hundred million or over or um, five hundred million ang nanalo. So, Every day, every day. Kaya this is one for the Guinness Book of World Records. So we agree and we use, we support this call by the senators and congressmen para tanggalin na talaga si Mel Robles. So please share this vlog to friends and relatives uh, para we can pressure the government. Alisin na talaga yung mga corrupt. Kayo nasisira dyan. Hindi magtagal, lalakas na lalakas yung mga, lalo na sa panggagatong ng mga Duterte. Baka matanggal na kayo sa pwesto kung sobra na talagang mas uh, ma mainsulto yung mga tao. Ginagago na talaga tayo sa pera ng bayan. Hindi na talaga ito dapat palampasin natin. So Mister President, take action on this. Uh, either fire or uh, force Mel Robles to resign. Please do that as soon as possible. So don't forget to share this vlog to friends and relatives. Uh, we will be keeping watch on this issue as the days go by. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.